PVL and UAAP issues, Fifi and Gagate may alitan, Belen iiwan na ang NU, Xyza Gula injury nga ba ang dahilan ng hindi pagkaka-line up sa UST?
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Mabubusog na naman ang mga volleyball fans dahil hindi na lamang PVL ang aabangan dahil papalapit na rin ang UAAP na talaga namang inaabangan ng mga fans. Alam naman natin na maraming mga players ang inaabangan na magtatapatan. Samantala ay hindi naman magiging mas exciting ang mga ganap sa volleyball kung walang mga nagsisisulputang issue sa pagitan ng mga players. Ngayon ay unahin na natin si one of the game changers ng UST na si Xyza Gula, kung saan ay hindi na nga ito nakalagay sa lineup ng UST. Maraming nagsisilabas ang espekulasyon tungkol sa kanyang pagkawala sa lineup. Mga issue na wala pang patunay, subalit may ilang nagsasabi. Kaya naman hindi mababanggit ni Volleyball Nation kung ano ito. Subalit for sure ay nabasa nyo na naman ito. Hanggang sa mismong UST ang naglabas ng statement tungkol sa kung bakit kailangang mag-sit out ni Gula sa team. Mula nga rito ay nabanggit na lumagapak ang likod ni Xyza at nagdulot ito ng bali sa likod. Bagaman kasama siya noong una sa lineup, maging sa mga trainings, dahil sinabi noon una ng doktor na 5 to 8 weeks ay makakabalik na siya. Subalit, malala pala ang natamo niya sa likod. Dahil dito ay minabuti nang alisin muna siya sa lineup para sa paparating na season. Hinihingi naman ng UST community na suportahan pa rin si Xyza, lalo na ang UST na magiging challenging din ang kampanya dahil bukod kay Xyza ay hindi rin maglalaro si Perdido. Alam naman natin na napaka-vital ng kanilang role sa team. Samantala, ay usapang PVL players naman tayo. The former Towers of La Salle Lady Spikers and now a professional volleyball player and members of Alas team. Mayroon nga bang alitan? Fifi Sharma at Thea Gagate. Namataan kasing kamakailan lamang ay nag-unfollow na sa isa't isa ang dalawa sa kanilang social media account na Instagram.
Kung saan ay dati naman silang naka-follow nga at very close din sa isa't isa, especially since La Salle days. Noon ngang laban nila bilang Alas players ay nagpost pa si Fifi Sharma ng may MB1 for Thea Gagate. Kaya naman nakakapagtaka kung mayroon nga ba silang alitan. Lalo pa ngang lumakas ang haka-haka ng mga volleyball fans nang mag-repost pa si Thea ng mga post tungkol sa friendship. Sabi nga sa post, "I when you try to be friends with someone who has no friends and then you realize why she has no friends. Me, staring at the friend I had to drop because the disrespect got louder than our good memories." Patama nga ba ito kay Fifi Sharma? Well, hindi naman ito inaddress ni Thea and for sure, mas inisip na lamang ng magkabilang kampo na mayroon pa silang dapat pagtuunan ng pansin at yon ay ang kanilang mga PVL teams. Samantala, ay balik UAAP naman tayo for Bella Belen. Naging emosyonal nga si Bella nang tanungin kung gagamitin pa niya ang kanyang last playing year sa UAAP. Matagal nga bago nakabuo ng sagot si Bella ng mga oras na yon dahil naiiyak daw siya sa tuwing pag-uusapan yon. Naiiyak siya at sobrang emosyonal. Gustuhin man niyang magstay sa NU dahil mahal niya ito at iba yung feeling kapag pinaglalaban ng school niyo, ay time na raw siguro para bigyan ng chance ang mga batang NU Lady Bulldogs na mag-shine at para daw matanda na siya sa UAAP kaya naman siguro ay panahon na para mag-move forward na siya. Ibig sabihin ay malinaw na malinaw na hindi na gagamitin ni Bella Belen ang kanyang last playing year sa NU. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.